Minsan, minsan napapaisip tayo, ano ba ang misyon natin dito sa mundo? Bakit parang paulit-ulit na lang ang ginagawa ko? Gigising na maaga, papasok sa trabaho, uuwi ng alas singko. Kadalasan, ganyan ang ginagawa natin mula Lunes hanggang Sabado. Pero ako, umiikot lang ang buhay ko dito sa kwarto. Pagsapit ng umaga, maliligo't magluluto na. Sa tanghali, mag-e-edit para yung video sa hapon ma-upload na. Pagsapit ng gabi, mag-iisip ng recipe para may mapanood kayo gabi-gabi. Ganito lang umiikot ang buhay ko dito sa kwarto hanggang sa...
Hello? Ah, cooking demo po? Saan po ba yan? Ah, La Union po. Ay, medyo malayo po sa amin. Pero kaya naman po siguro. Yes po. Ay, wala po. Wala pong bayad to. Hindi po ako magpapabayad. Sige po. Ah, gagawin po namin yan. Opo, pag-usapan na lang po natin ibang details sa chat. Opo, sige po. Bye-bye po. La Union.
Heto ang problema ko. Paano ko kakayanin ito kung mag-isa lang ako at medyo malayo sa amin ang La Union para makapag-cooking demo? Buti na lang, nandito ang mga kaibigan ko na handang sumama at tumulong para matupad ang mission na to. Nakakakaba, nakaka-tense, kasi hindi kami sanay sa ganito. At saka first time kong gagawin itong cooking demo kaya sobrang kinakabahan ako. At siguro din dahil nasanay ako na araw-araw lang nasa kwarto. Ngayon ko napag-isip-isip na heto palang misyon ko dito sa mundo. Inalis ako ng Panginoon sa pagiging engineer ko at binigay sa akin ang ganitong trabaho para makatulong sa ibang tao. Hindi ako kasing yaman ng mga napapanood nyo, lalong hindi rin ako makakapagbigay ng pera sa inyo. Pero isa lang ang alam ko, mabibigyan ko kayo ng idea para kayo'y makapagnegosyo. Yung pera kasi, mabilis lang maubos yan. Pero yung ideya at kaalaman, pwede mong pagkakitaan. Sabi nga sa kasabihan, huwag mo silang bigyan ng isda, bagkus bigyan mo silang pamingwit at turuang mangisda. Sa panahon ngayon, masasabi ko na nagtatrabaho ako para sa Panginoon sapagkat hindi ko ginagawa ang mga ito para sa sarili ko, kundi para sa Kanya at para din sa inyo. Kahit araw-araw ako nakakulong dito sa kwarto, masaya ako sa mga ginagawa ko, lalo na kung yung mga video ko ay nakakatulong sa inyo. Kayo, sa tingin nyo, ano ba ang misyon mo dito sa mundo?
Alam ko iba't ibang problema ang pinagdadaanan nyo, pero wag na wag kayong susuko dahil alam ko makakaahon din kayo. Katulad ng laman dagat na to, sa kabila ng mabigat na pasanin niya, patuloy niyang dinadala at lumalaban para mabuhay siya.